Isang mapagpalang araw po ang sumaating lahat, mga Ursulino. Ito po ang ikalimang taon ng Kwentong Ursulino Stories of Faith and Devotion ngayong Kwaresma. Muli na naman po tayo magsasama-sama para sa isang makabuluhang pagkikwentuhan na tiyak na ating kapupulutan ng aral ngayong araw. Kasama po natin ngayong araw ang isang kamarero ng Santong Pangprosesyon na kalahok tuwing mahal na araw na si Mister Dwayne Luvidice. Magandang araw, uh, Mister Dwayne Luvidice.
Magandang araw sa inyong lahat at maraming salamat dahil isa ako sa mga napili niyo upang makapanayam.
So, um, Mister Dwayne Luvidice, ilang, ilang taon na po ba kayong um, kamarero?
Bale, sa taong ito ay ang pangalawang pagsalida ng aming imahen dahil ang unang pagsalida nito ay noong nakaraang twenty twenty-three ng primera salida niya at ngayong twenty twenty-four ang kanyang ikalawang paglabas.
Which is, nag, uh, twenty twenty-three din nung una lang na naibalik yung prosesyon ng pangmahal na araw dito sa Binangonan. So, ang uh, unang tanong ko is, saan nagsimula yung uh, debosyon nyo sa pagsasanto?
Okay, just like any other, ako ay isang bata na laging kasakasama ng aking lola sa pagsimba. At di lang sa pagsimba, gayon na rin sa mga prosesyon. I found myself na very eager na manood at sumama sa mga prosesyon na may mga pagkakataon pa nga, halos taon-taon yon. Diba tuwing Biyernes Santo, inaantay natin makabalik ang prosesyon ng paglilibing. Hindi ako pumapayag na umuwi kami hanggat hindi umuwi ang amba kasi sa amba kami nag-iilaw madalas nun. Hanggang maiuwi ang amba, hanggang maisilid sa kamarin ng amba, hindi ako pumapayag na umuwi kami dahil gusto ko masaksihan yung mga pagkakataong iyon. At ngayon na nga, so, uh, dumating ang mga panahon na isipan namin na magpagawa rin ng uh, imahen. Five feet na imahen ng Panginoong Heso Kristo. Una, yun lang talaga ang plano namin, magkaroon ng imahen ng Panginoong Heso Kristo. Nang dumating nga ang imahen noong taong twenty sixteen, naisip namin na may imahen na nga, eh bakit hindi pa natin isali sa prosesyong pangmahal na araw? Kaya nang sumangguni nga kami sa Encargados de Binangonan, uh, nalaman namin na hinahanap pala na naghahanap ng imahen na kukumpleto sa mga istasyon ng krus. At ang istasyon nga na naging akma sa imahen namin ng Panginoong Heso Kristo ay yung pagharap sa Sanhedrin. Yamang ang imahen namin ay si Panginoong Heso Kristo na wala pang sugat, wala pang koronang tinik. Yun ang eksena na tumugma sa hinahanap ng mga kulang na istasyon.
Yung imahen mo na sinali sa prosesyon ng pangmahal na araw ay Jesus sa harapan ng Sanhedrin.
Yes.
So, konting background lang, la, uh, mas malalim, uh, para mas malalim pa na background dun sa santo or ano yung parang uh, naging ah, kahulugan sa'yo ng, pag, ng santong ito?
Uh, ito yung tagpo na matapos uh, dakpin ang Panginoon sa Jerusalem, siya ay dinala sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin ay ang tumatayong hukom ng mga Hudyo, kung saan sa paglilitis na ito, ang Panginoong Hesukristo ay nahatulang guilty. Guilty sa paggawa ng himala sa araw ng pamamahinga, sa pagpapalayas ng masasamang espiritu, at sa pagbabanta na sisirain niya ang templo. Gayon din sa pagsasabi niya na siya ang Mesiyas, siya ay nahatulang guilty. Sa Ebanghelyo ni San Juan, sinasabi na bago pa man dalhin ang Panginoon sa bahay ni Caipas, siya ay dinala muna sa bahay ni Anas dahil si Anas ay maimpluwensya pa noong mga panahong yun at yung bahay niya ang malapit kung saan siya dinakip bago siya dinala sa bahay ng punong pari na si Caipas. Uh, may magandang pagninilay din tayong makukuha sa tagpong ito ng ating Panginoong Hesukristo na sinasabi sa Ebanghelyo, siya ay nanatiling hangga't maaari walang imik, hindi nagsasalita sa mga akusasyon, sa mga paratang sa kanya, na maaaring itulad din natin sa mga nangyayari sa panahon natin ngayon, sa mga nararanasan natin, may mga pagkakataong inuusig tayo, may mga pagkakataong pinararatangan tayo ng iba't ibang bagay, pero kung mananatili tayo sa katotohanan, kung alam natin tayo nasa tama, alam natin ginagawa natin ang ating misyon, mananatili, mananatili tayong tahimik, at yun ang magiging tamang gawin natin, magiging akmang uh, response natin sa mga bagay na ito.
Maganda din yung kahulugan nung, ay, naging kahulugan nung, ah, tagpong ito sa buhay mo na talagang isang aral din na kung tama yung ginagawa mo at, ah, wala kang natatapakang tao, bakit tayo matuto, matatakot sa pag-uusig ng ibang tao? So, so dahil isa nga yung prosesyon dito sa bayan natin na isang, um, tradisyon na bilang, ah, pagdiriwang ng mahal, mga mahal na araw. So ano yung masasabi mo sa pagdiriwang ng bayan natin tuwing mahal na araw? Ano yung parang, ah, nakikita mong uniqueness sa pagdiriwang natin ng mahal na araw dito sa Binangonan?
Uh, makikita natin na tuwing sasapit ang mahal na araw, simula pa lamang sa Domingo de Ramos hanggang sa tatlong araw ng pagdiriwang ng pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoon, napupuno talaga ang ating simbahan, lalo na sa banal na Triduum. At makikita nating masidi talaga ang pananampalataya ng mga tao sa Binangonan. Ganun na lamang yung kanilang pagnanais na alalahanin taon-taon ang misteryo Pascual ng Panginoon na lalo pang pinatingkad at pinakulay ng mga prosesyon.
Alam naman natin na ang bayan natin ay isa na sa may pinakamahabang prosesyon na pangmahal na araw, isa sa may pinakamararaming karosa na pinuprosesyon tuwing mahal na araw. Tunay na nakatutulong ang mga banal na imahen para makita o maalala ng mga tao yung mga tagpo na pinagdaanan ng mga Panginoong Hesukristo na lalong naa-appreciate nila na isa sila sa mga nailigtas, isa sila sa mga tinubos sa pamamagitan ng anak ng Diyos na nagkatawang tao, sa pamamagitan ng kanyang paghihirap, pagkamatay at muling pagkabuhay.
So bukod dun sa naging uh, punot dulo ng iyong pagdedebosyon sa pagsasanto, ano yung uh, parang nabago or ano yung nagawa ng pagdedebosyon mo sa iyong buhay?
Uh, personally, uh, ngayong mayroon na kaming imahen simula noong twenty sixteen, so naisip ko na pag may imahen dapat mas masidhi yung pagdarasal. Pag may imahen, dapat nagdadasal sa imahen. Simula twenty sixteen, I became more eager to pray the Liturgy of the Hours. So nagsimula ako noong twenty sixteen, I regularly pray the Lauds, the Vespers, and the Compline. And nakita ko na ginagawa ko yon hindi lang dahil may imahen, ginagawa ko yon dahil pinapapurihan ko ang Panginoon sa maghapon sa pamamagitan ng panalangin ito. At dahil sa imahen, kaya ako nagsimula sa debosyon, sa personal na debosyon na ito, na hanggang ngayon ay pinagpapatuloy ko. At nagpapasalamat ako dahil nagkaroon kami ng imahen, dahil kung hindi siguro, hindi ko maiisip yun. Kung hindi siguro nagsimula na may imahen sa bahay, hindi ko masisimulan yung debosyon ng pananalangin, ang panalangin ng mga Kristiyano sa maghapon. Gayon din naman sa pamilya, lalo na tuwing mahal na araw, ang imahen nagiging tulay, gaya ng ibang inyong nakapanayam, nagiging tulay ng pagkakabuklod ng mga mag-anak, kahit nga sabihin natin hindi kadugo, yung kapitbahayan dito sa lugar namin, nagkakabuklod-buklod, nagsasama-sama tuwing may ilalabas na imahen at ipuprosesyon.
So mas napalalim niya yung pananampalataya mo personally. And then, mas, uh, mas naengganyo ka din na mas mapalapit pa sa ibang tao, much, much doon sa pamilya mo.
Yes.
So, um, bilang uh, dalawang taon na din and dahil nga sa pagdedebosyon mo sa pagsasanto, ano yung masasabi mo or ano yung maipapayo mo sa mga uh, gustong maging uh, katulad mo na kamarero o taga-alaga ng mga santo?
Siguro mag-focus ako particularly sa mga kabataan dahil maraming kabataan talaga. Mas marami ang kabataan na nagnanais na magkaroon ng imahe na pamprosesyon at isama tuwing mahal na araw most particularly. Ang maipapayo ko bilang bata, uh, matuto sila or maging uhaw sila na matuto palalo tungkol sa pananampalataya at isalin o itranslate yung kanilang natutunan tungkol sa pananampalataya sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Paano nila maisasabuhay yung pananampalatayang yun sa kanilang pamilya, sa paaralan, at lalong-lalo na sa pamayanan.
At sana maisustain nila or ma-maintain nila yung pagpapalago na yon sa pamamagitan ng regular na pagdalo sa mga sakramento ng simbahan, lalo na sa sakramento ng Eukaristiya at ng pakipagkasundo o kumpisal. At pag nai-establish na nila sa sarili nila, doon nila maaring simulan yung pagkakaroon ng imahen. Dahil ang imahen, sabi nga kanina, uh, they are supplements para mas makilala natin ang ating pananampalataya. Maaari kasing lumipas, mawala yung hilig, pero mananatili yung pananalig. Lumipas man ang mga kagustuhan natin, sabihin natin ang hilig natin sa, sa mga imahen, pero kung, na, kung na-establish na muna natin yung pananalig, yung pagkilala natin sa ating pananampalatayang tunay at na-translate natin yun sa ating pakikipagkapwa, nandun na yun eh. May imahen man o wala, may pananampalataya ka. So, unahin yung pagpapanibago ng sarili.
Ganda ng mga words ko, Sir Dwayne. So bilang, um, ah, bukod sa pagsasanto, ang, ah, isa ka ring guro, di ba? Paano mo, ah, pinapakita yung pananampalataya mo in terms of, um, in your profession? Paano mo siya ginagawa?
Okay, dahil nabanggit mo nga kanina, ang tagpo ng pagharap ng Panginoon sa Sanhedrin ay may malalim na pagninilay na sa kabila ng mga pag-uusig, sa kabila ng mga akusasyon, sabihin natin, ang Panginoon ay nanatiling tahimik. Bilang guro, siguro, sa kabila ng pagsubok ng pagiging isang guro, sa kabila ng mga alalahanin ng pagiging isang guro, piliin ko munang tumahimik, hanapin ang kapayapaan. At sa aking pagtahimik, sa paghanap ng aking kapayapaan, dun ko mas makikita yung liwanag ng katotohanan. Kumbaga, hindi agad tayo agad-agad na magre-react sa mga bagay-bagay. Hindi agad tayo magbibigay ng komento. Hanapin muna natin kung anong mas makabubuti para ang lumabas sa ating bibig at mai-translate sa ating action ay kung ano yung tunay na narara- tunay at nararapat para sa ikabubuti ng marami. Uh, siguro banggitin ko yung natutunan ko sa graduate school na hamon sa mga pinagdiriwang natin taon-taon sa liturgical season. Ang liturgical season, paulit-ulit yan taon-taon. Same readings, same rites, taon-taon. Pero paano tayo nagiging malago sa pagdaan ng taon na ito, sa pag-uulit-ulit natin ng mga pagdiriwang na ito? Maaring same readings, same songs sa misa, same rites and rituals, almost the same images na ipinapalabas sa prosesyon. Pero paano yung paulit-ulit na pangyayaring iyon ay dinadala tayo sa pagpapalalim ng ating pananampalataya? Natutunan ko that kung umiikot ang panahon, sana hindi natin siya tingnan in a circular motion that repeats itself.
Tingnan natin siya in a, cir- in a spiral motion na habang umiikot, umuulit taon-taon, itinaangat tayo, itinataas tayo. Para bang halimbawa na lang sa pinagdaanan natin nung mga nakaraan, kumustahin natin yung sarili nung mahal na araw bago magpandemya, nung mahal na araw during the pandemic, at ngayong natapos na ang pandemya, kumusta tayo? Paano tayo napalalim ng mga pagdiriwang na ito? Paano napalago ang ating pananampalataya? At higit sa lahat, paano natin mas nakilala ang Panginoon sa pamamagitan ng ating paglilingkod? Uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa Social Communications Ministry ng parokya. Uh, we appreciate your efforts of extending the ministry of evangelization, especially through the means of social media. We pray that God may bless you with further strength, further resources, be it material <laughs> or financial, so you can continue your other endeavors. And thank you. Salamat. Salamat sa aming pamilya. Salamat din sa mga katuwang namin palagi, sa mga salida namin, sa kapitbahayan, lalo na sa sityo ng Pulong Bato. Mga kabataan, may grupo sila doon, ang pangalan ay Rio. Uh, we really appreciate you, their support and their companionship, especially whenever we will be having these processions. Salamat ng marami.
Maraming maraming salamat din po, Sir Dwayne, at uh, naway gabayan ka pa dahil sa iyong pananampalataya sa Diyos. Maraming salamat sa pagtutok at panonood sa ikalimang taon ng Kwentong Ursulino, Stories of Faith and Devotion ngayong Kwaresma. Ako po muli si Frederick at magkita-kita po tayo sa susunod na linggo.